Sa ibang balita pa rin, sunod-sunod ang mga plano para mapaganda ang serbisyo ng MRT. Pero ang ilang bagong bagon hindi pa magamit ng husto dahil kulang daw ang driver at hindi raw akma ang signaling system nito. Umaaksyon si Gerard dela Peña.
Binaklas na ang mga bahagi ng ilang bagon ng MRT sa kanilang depot sa Quezon City. Sinimula na kasi ng pamunuan ng overhaul ng 43 nitong lumang bagon. Nasa proseso na rin ng pag-aayos ng riles at signaling system. Ayon kay MRT General Manager Roman Buenafe, ilan ito sa ipapamana nila sa susunod na administrasyon. Kaya hirit niya sa susunod na mamumuno ng MRT.
Iba rin yung pag may technical background. Diretso ko na kayo. Minsan may bolahan dito eh. Kung may technical background, mahirap mabola kung ano yung sira ng tren.
Bago magpalit ang administrasyon, sisimulan na rin ang pag-aayos sa mga escalator sa Cubao, Shaw Boulevard, Boni, Buendia, Ayala at Taft Station. Nasira raw ang mga ito dahil hindi nakasabay ang maintenance sa napakaraming pasaherong gumagamit.
Hindi OEM o hindi original equipment manufacturer nagme-maintain. So ngayon, ni-require ko na original equipment manufacturer ang magme-maintain.
Nagdadatingan na rin ang mga bagon na binili ng pamahalaan mula sa Dalian, China. Buo na ang isa rito, pero tuwing weekend lang napapatakbo. Bibilhin pa lang kasi ang signaling system na akma sa mga bagong bagon. Kulang din ang mga driver na kaya itong patakbuhin.
Hindi po to parang sasakyan lang na humugot ka ng driver ay kaya nang imaneho. Kailangan po itong magkaroon ng pagsusulit, pagtuturo, pagte-training, at pagsa-certify para mapayagan natin ang isang driver na magmaneho na itong bagong train natin.
Wala pang matunog na pangalan na papalit kay Buenafe, pero kung ialok sa kanya magpatuloy sa serbisyo, ito ang kanyang sagot.
First, I have to discern. No? Number two, I have to ask my wife. I have to, again, talk to my mom because it's my mom who gets pressured with the stress that happens here.
Umaaksyon, Gerard dela Peña, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.